Sige, sige.
Itim.
Sige, paliwanag mo.
Oh, paliwanag mo dito. Yan, oh.
Ito naman, namumula na ako.
Oh. Iba yung araw sa Pilipinas saka dito.
Oh, iba. Oh, magkaiba.
Oh, iba nga. Sige, bahala ka.
Sa Pinas, nakakaitim ng ano.
<laughs> Oh, matindi.
Dito nakakapula ng ano. Ng balat.
Yung kuyukot.
Bluetooth mode.
Yung nakakataba, pre.
Tama ka daw.
Medyo okay rin, no? <laughs>
Concert, concert.
Ayan, oh.
Sino driver natin? Si Musa Soil.
Suhil. Si Suhil yung nagpipresenta kahapon eh.
Hihingi ako ng ano, company registration.
Panggabi yata eh.
Bungad na bungad ah.
<laughs>
Bigyan ko siya ng pera.
Tapos saka mo ibalik ulit. Ibalik ulit.
Hindi makakasama yan.
Ba't babalik pa? May kasama ng tatak. Ang kunin mo.
Oo, diretso na. Dire-diretso na.
Yung mga ibang lahi dun sasakay. Puno sila, marado masama eh.
Kukunin ko yung
Oh, pababain din yan.
Pala yung kapatid ni Yanis sa cellphone po.
Ano? Oh, ha?
Meron pa ng mga Xerox dati yan.
Iba yun, ano yun?
Hirapan ka nung pagbalik mo eh.
Verify na doon eh.
Oo, na-verify na yun eh. Verify na yun. Oo. Verify ka na eh. Diba dati may ano ka lang, ka lang.
Party party lang. <laughs>
Sa mga katulong,
Tayo may swell, alis tayo. Ba naman yan? Init!
Yumayaman
Oh, may music.
naghihirap kapag mahirap. Oh, narito ako sa isang lugar na hindi ko
Do it kayo, do it. Do it. Just do it.
Ayoko boy, may pulis.
<laughs> Ay, pulis. <laughs> Mudon.
Tanong pa ng dati ito.
Ito, biyahe na to. Papunta na kami doon sa Red Sea. Sa historical Red Sea. Sa biblical Red Sea. Dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, oh. Swimming ang tropa. Ha? Sightseeing lang. Ayan, tuloy lang biyahe. <laughs> Konting kwentuhan. Konting, ayun, chika-chika. Ayan, makikita nyo naman. Ha? Biyahe-biyahe lang tayo dyan. Chillax-chillax lang. Ano to? Ayan, makikita nyo na. Ayan na, nakita na namin yung Red Sea. Ano nga pala to? December 24, 2023. Wala kaming pasok. Oh, ayan. Rest day namin yan. Biyernes. Ayan na yung Red Sea, oh. Ayan lang, punta kami ron sa lugar na pwedeng maligo o pwedeng pestuhan o sakyan. Ayan, oh. Ayan yung historical Red Sea. Biblical pa. Kung saan tumawid si Moises.
Ha? Ayan yun, hinati niya yung ano, dagat. Ayan yung Red Sea. Diretso ang biyahe namin. Ayan. Smooth lang naman, tama lang ang biyahe. Ayan ha. Papakita na yung seashore, yung dagat. Tingin mo kalmado eh, pero pagdating dun sa ano, mahangin to eh. Mahangin. Ayan oh. Okay naman ang tropa dyan. Oh ha. Ayos. Ito na. Kami dyan. Lapit kami doon sa paparadahan. Abangan nyo na lang yung ano, yung part 3. Kasunod na itong video kasi masyado nang mahaba eh. Pero ayan, okay naman.
Ano nila iayos yung
Ito na kami.
Eh, wala sa swimming ah. Bawal ah.
Baba. Kung bawal maligo ah.
Dahil takot lang yan maligo mga yan.
Walang naliligo.
Alon na yun.
Lakas ng alon, lakas ng hangin.
Ah, sa may basurahan malapit.
Ito na kami sa venue. Ayan na. <laughs> Ayan na, ayan na.
Hindi malalim.
Yung guard house.
Malalim ngayon, no? Kaya pala sila sa Carmen, no?
Malalim nga kasi dati pagbaba mo ng bato na to, yung tubig nandun pa eh.
Ayan o. Ha? Ito na yung nauna naming sakyan. Tropa namin dito.
Ipalagbag niya ng parking para yung lilim.
Okay, ito na kami sa venue. Ayan na yung dagat.
May ibon pa.
Ayos na yan, dito na yan.
Bawal dito.
Sino sabi?
Meron. Ay, labas mo ng buhay pa.
Ayan, yung Goya lang oh. Yan, yan tayo. Diyan na tayo. Lalakarin na lang natin, pre.